What's up, what's up mga kapanalig? Iyan. Sakay tayo uli sa ating uh, si Bardagol. Bardagol na tawag natin dito. Malaki kasi. Ito, testingin natin yung mic na binili natin kanina. So, nabili natin to sa Shopee ba or sa Lazada? Hindi ko na matandaan kung Shopee o Lazada. Ang daming sasakyan. Hindi ko alam kung anong quality ng mic. Siguro subukan natin mamaya kapag uh, in-edit na o na-edit na natin yung video. Hindi ko kasi alam. Nagulat ako kasi mahal yung mic na, na ginagamit natin. Yung Purple Panda. One time kasi nag-vlog din ako, wala yung audio. Akala ko nasira yung pinaka mic adapter. Pero sumubok tayo ng isang mic. Eh meron. So sabi ko ang sira ay itong microphone. Hindi ko alam kung paano nasira. Siguro matagal na rin naman natin ginamit. Tapos uh, almost gamit natin siya nung tumakbo tayo ng Boss Ironman. Kaya hindi ko rin ma-check kung ano ba talaga ang naging sira. So ito mga kapanalig, ah, short light lang tayo. Ah, gusto ko lang makapunta sa dagat. So sana makarating tayo. So dito tayo dadaan sa diversion road para mabilis tayo makarating doon mga kapanalig. So itong diversion road na ito ay napakalaki ng tulong na nagawa, no? Kasi ito eh isa sa nagpabawas ng trapiko doon sa bayan papunta ng Bauan at uh, mga karatig na lugar kagaya ng Taal, San Pascual. Yan yung mga nag-benefits dito. So target natin ngayon ay uh, abutin natin yung sunset, no? At uh, gusto natin mapuntahan yung Anilao. Punta tayo sa port ng Anilao para at least makita natin kung uh, ano itsura niya ngayon. So napakaganda nga daw ng fort na yan kasi dyan yung mga biyahe na papunta ng uh, katulad ng Tingloy. Na nakapunta tayo dun isang beses lang. Pero ngayon tignan natin. Kasi pag malakas yung alon, nililipat nila doon sa Talaga Port. Pero pagka ganitong hindi, hindi nila nililipat. So maganda rin doon, minsan may nakikita tayo mga nagpi-fishing. So try natin tingnan kung nandun sila ngayon. Nandito na tayo sa dulo. Ito nga pala, pag kumaliwa ka, ito yung papunta ng Bauan. Pag kanan, going to Taal, Santa Teresita, Lemery, ano? So dito tayo, kaliwa tayo. Tingnan natin. Ayan. So sana abutin natin yung sunset doon sa sa malaking malaking malaki. Sana abutin natin yung sunset para at least may makita ko naman, ano. So kailangan ko rin kasi pumunta sa dagat para medyo maganda kasi sa kalusugan din yung simoy ng hangin na galing sa dagat. Para kasing uh, nagkaroon tayo ng konting problema sa respiratory, uh, na-allergy tayo, no? So parang minsan nagkakaroon tayo ng uh, asthma kapag ka hindi tayo nakakapunta or uh, naaalikabukan tayo mga kapanalig. So the reason kung bakit ako pumunta na rin dito, eh sabi ng mga matatanda, o sabi ng mga nauna, eh hindi masamang tumigil o pumunta sa dagat. Eh ito yung malapit na dagat sa amin na sa tingin ko ay hindi mahirap puntahan at accessible. So pagkagaling ko kanina sa mga biyahe, nag-decide ako na sabi ko, pahinga lang ako ng konti, didiretso ako dito. So ito na nga pala, nandito tayo sa bayan ng Bauan. Kanan tayo dito.
Dito mo rin matatagpuan yung isang uh, depot. Hindi ko lang alam kung ito ay Petron, but ito, yung isang depot dito sa, I think, kan pa to, Bauan, mga kapanalig. Pero meron sila ditong depot. Ito, may kabila pa rin dito, depot pa rin to. Ito, kabila, ganun din. Parang sa Sea Oil. So, Sea Oil pala to. Ayun. Ubos na yung bundok dito. Nakwari na, oh. So, itong kabila pala ay Petron naman. Ito, nasa left side natin. So, halos lahat ng gasolina ay dito nakaimbak. Pero, ang alam ko, tataas ulit ang gasolina, mga kapanalig. O tumaas na ba kanina? Ito pala P N O C yung kabila. Ito, paakyat na tayo dito sa isang lugar na maganda rin yung barangay na to. San Francisco, I love. Ayun o, Sangguniang Kabataan ng Barangay San Francisco. So hindi ko alam kung Bauan pa to o Mabini na. So para sa kaalaman ng lahat, ang aba, Anilao po ay barangay ng Mabini, Batangas. Yun. So malapit na tayo doon sa may uh, papasok ng Mabini.
So eto na po. Well, actually, itong daan na to ay halos magkarugtong lang kasi pag dito ka kumanan at iikutin mo yung bundok na yan, ito yung tinatawag nilang Mabini Loop. Sa iikutan mo yung bundok. So dito lang tayo sa papunta sa pier. Yan, nakalagay oh, welcome Mabini ng uh, Anilao, Batangas. So maganda na rin dito paghapon pala oh. Punong-puno na rin ng mga tao yung mga gilid. So malapit na tayo. Hopefully abutin natin yung paglubog. Naku, yun lang, may clouds. So hindi natin makikita mismo yung uh, sunset dahil nagkaroon ng uh, clouds. But at least nakapunta tayo. Ang purpose ko naman dito, dalawa, makita yung paglubog uh, ng araw. At the same time ay makalanghap tayo ng uh, sariwang hangin kasi yun ang kailangan ko, yung uh, dagat. Napakagandang vitamina. Sabi ng iba, maganda sa umaga, but wala tayong oras sa umaga, so sa hapon na lang tayo. It's better than never. Ang dami rin pala ng mga health conscious dito. Dami tumatakbo lang ang kikita ko kanina sa tabing kalsada oh. Ayan oh. Ang daming uh, tumatakbo. So pagkadating natin dito sa paglikong to, eh matatanaw na natin siguro to. Etong Mabini. Etong Anilao, rather, Anilao Port. Ano, medyo dumidilim na. Ang daming naglalakad at tumatakbo ah. May mga hotel na rin dito kasi ang Mabini po ay isa sa pinakamaganda diving spot, kung hindi man sa buong mundo, eh sa buong Pilipinas. Pero alam ko isa sa mga dinarayo talaga ng mahilig sa diving ay itong lugar na to. Kasi maraming nakikita dito. Napakayaman ng dagat ng Bauan o ng Mabini, Batangas. Kaya marami po ang uh, pumupunta dito. So napakadami dami ng uh, diving uh, resort na kung saan ay sila ang unang pinagkukuhanan ng mga turismo dahil sa pagdayo nga dito. Ayun, natatanaw ko na po yung port. So we are entering now sa Mabini Port. Buhay pa pala yung Aguila Beach eh, oh. Dati sikat na sikat yan. So ito na po. Andito na tayo sa Mabini, Batangas. So sigurado napakadami ng tao dito lagi.
Or, ayan. Ayan o. Si ambulance. Bawal ang maingay ang tambutso. So, ito. Wow, dami nang pumupunta pala dito. So, hopefully, mahabutan natin, ano, yung uh, paglubog ng araw. So, madami pala. Oh. Ayan o. Park tayo dito. Dito tayo. Doon sa likod natin may nanghuhuli ng isda. At doon sa kabila, may mga batang nakatigil na nakabike. Ayan. Nasa likod natin yan mga kapanalig. Makikita mo ang ganda ng dagat to. So, sa inyo po ba? Sino nakapunta na dito sa port ng Anilao? Uh, ito yung kalimitan na ginagamit or dinadaungan ng mga barko na galing ng Tingloy. At wow, sarap. So sa mga gusto pong pumunta dito, napakadali lang. Para namang walang entrance nung pumasok tayo. Hindi mo kailangan magbayad kung siguro magtitingin-tingin ka lang, wala. Or baka may nare-rent na boat para mag-explore dito sa buong ito. So hindi po natin alam yung mga kapanalig. So pagka may time po kayo, bisita lang kayo dito. Ayan, ang ganda po dito. Nakaka-relax. Ayan. Aalis na uli yung barko. Ayan. Siguro lilipat doon sa kabila. Ayan, aalis na uli. Ang itsura niya pagka gabi na, medyo <laughs> madilim na, no? At uh, nakita ko rin kanina, nag-flash na to. Yun, umiilaw na. Sinasabi ko sa inyo kanina, ayan, umiilaw na. So, hindi na rin po ako magtatagal dito. At uh, sisibat na rin tayo. Right after nito, nakapamahinga na tayo. Ito. Ito yung motor natin. Iyan, oh, madilim. Hindi kita. Hindi nakita. Madilim na po. Ay, sarap na simoy ng hangin. Ayan. Siguro naman pag lagi tayo pumunta dito, medyo gumagaan po kasi yung pakiramdam ko. Kaya sa inyo mga kapanalig, kita-kits tayo sa mga susunod na ikutan natin. And nawa, marami pa tayong mabigyan sa inyo ng uh, idea kung saan pwede nga pala kayo maligo dito doon sa mga nakita natin. Walang bayad, mag-iwan na lang kayo sa sasakyan dito. So nagkakati pa pala doon sa kabilang side, so walang problema. So ayos na to. Punta kayo dito mga kapanalig. Ayan.
So ito guys, uh, palabas na tayo dito sa port. Nakasingho tayo sa sariwang hangin and uh, medyo madilim na yung kalsada, pero maganda naman yung ilaw ng motor natin. So definitely hindi lang ito yung ating uh, una at huli. Babalik tayo dito kasi malapit lang naman sa atin. At the same time ay nagbibigay sa akin na masarap yung uh, pakiramdam na nakakaamoy ng ganong mga hangin na galing sa karagatan. So sa inyo pong lahat, magandang magandang gabi na. Kapanalig Motorider, kita-kits po tayo sa mga susunod kong vlog. Bye-bye!